Mga katropa, isang mapagpalang araw po pala ulit sa inyong lahat. Ayan mga katropa, isi-share nga pala natin kung paano natin ginagawa yung pamain ko sa tanigi. Ayan mga katropa, yung mga niyari kong pananigi. Bali may gagawin pa tayong dalawang piraso mga katropa. Kaya ayan, isi-share ko po kung paano ko ginagawa mga katropa. Ito yung ulo-ulo na ginagamit ko. Medyo malaki ito mga katropa pagka panglawad. Ito naman yung pampayaw niya, medyo maliit. Yan ang pagkakaiba ng pampayaw at panlawad mga katropa. Medyo malaki ang gamit pag panlawad. Sa pampayaw ito kasarapan lang yung sukat ng ulo niya. Ito mga katropa ay five eight. Ito naman ay one half lang. Kaya ayan mga katropa, umpisahan na natin yung paggagawa. Ito nga pala mga katropa yung pangmix natin ng mga kristalit. Yung kulay niya. Ito yung kulay orange mga katropa. Bago pula. Asol. Itong isa ay violet tsaka kulay itim. Ayan mga katropa yung pangmix natin. Pinakapanlagay sa ibabaw ng sako ng sibuyas. Pag naitali na natin ito sa paulo, saka yan ang ilalagay natin. Bali, imimix lang natin yan mga katropa. Pagsasama-samahin natin yung mga kristalit na yan bago suklayin. Ayan mga katropa. Susuklayin muna natin yung kristalit na yan mga katropa. Ayan mga katropa, imimix na natin yung kristalit na pinagsama-sama natin. Susuklayin muna natin para magmix siya ng ayos. Ganyan yung diskarte natin mga katropa ng paggagawa ng pamain. Kailangan ay nakamix na ito mga katropa. Ayan mga katropa, nakamix na siya. Ayan ang kulay na kinalabasan mga katropa nung na-mix na natin yung mga kulay na kristalit na pinagsama-sama natin. Ayan, ganyan ang kulay niya mga katropa. Oh. Ayan, itatali na natin ang ano, ang susunod na gagawin natin, itatali na natin itong sako ng sibuyas dito sa pinakapaulo niya. Ayan mga katropa. Lalagay na muna natin yung sako ng sibuyas. Ayan mga katropa, dapat ang kapal ng sako niya ay sakto lang sa laki ng ulo-ulo na gagamitin. Medyo maliit yung ulo-ulo natin mga katropa, kaya hindi masyadong kakapalan yung ilalagay natin sako ng sibuyas. Ayan, itatali na natin. Ang panali natin ay number twelve, twelve L B S mga katropa na Yamato. Ayan yung pinakapantali natin dito. Ayan yung unang ilalagay natin sa paulo, sako ng sibuyas.
Ayan mga katropa, himayin na natin isa-isa. Bali ganyan ang diskarte ng paghihimay natin dahil tansyado na natin yung haba ng ating gagawin pamain. Ayan mga katropa, igaganyan lang natin yan sa kamay para mahimay isa-isa. Medyo matagal lang magawa nitong style ko mga katropa, pero maganda ito pagka ito ang natutunan nyo. Yung iba ginugupit na lang eh. Ayan mga katropa, oh. Matilos ang dulo niya pagka ganito ang style ng paggagawa. Kalimitan yung iba ginugupit lang mga katropa. Oh, ayos din naman yung gupit lang, kaya nga lang ay mas nagagandahan ako sa ganito. Kaya ganyan ang style ng paggagawa natin. Ayan mga katropa, share ko lamang po ito sa inyo. Sa mga hindi pa po masyadong sanay gumawa ng pamain. Ayan, kayang-kaya nyo pong gawin ito. Napakadali lang gawin po ito pagka nasanay ka na. Pero pagka mga baguhan, talagang maninibago ka, medyo matagal.
A few moments later.
Ayan na siya mga katropa, nung nahimay natin. Ayan yung kinalabasan ng dulo niya. Oh. Medyo patulis ang dulo niya. Hindi siya pantay-pantay. Kaya maganda siya tingnan pag nasa tubig. Ayan mga katropa. Oh. Parehas yan. Babaliktarin natin yan mamaya. Susuklayin muna natin yan mga katropa. Pinapapino pa yan bago lagyan itong kristalit mga katropa. Ito ang kasunod na ilalagay natin dyan sa ibabaw nitong sako. Yan mga katropa, may pansuklay tayo dito. Itong talim ng hipon-hipunan mga katropa. Yan yung pinakapampapino natin dyan sa sako. Yan mga katropa, susuklayin muna natin para pumino.
Yan yung pinakapansuklay natin. Talim ng hipon-hipunan. Pwede rin karayo mga katropa, nilalagay sa patpat. Medyo dulo lang ito mga katropa ang pinapapino natin. Hindi natin masyadong pinapapino itong malapit sa paulo. Itong padulo lang. Para matibay yung puno niya. Ganyan na siya mga katropa. Pag nasuklay medyo mapino na. Matpatilos yung dulo niya oh. Maganda siya tingnan pagka patilos yung dulo kaysa dun sa pantay-pantay. Ayan mga katropa, ang susunod nating ilalagay yung kristalit na sa ibabaw nitong sako. Bali tatalian natin siya dito para hindi kayo mahirapan magtali kung sakaling magagawa kayo. Para hindi kayo mahirapan maglagay nitong kristalit, talian nyo muna dito. Ayan mga katropa, tatalian natin dito. Yan, ganyan siya mga katropa pag tinalian para hindi mahirap ilagay itong kristalit. Ilalagay na natin yung kristalit mga katropa. Bali pagtatatlohin natin ng layer itong kristalit mga katropa. Dahil kalimitan gawa natin, katulad nito, tatlong layer yung kristalit niya, hindi siya sama-sama. Bukod-bukod siya mga katropa, kung mapapansin nyo. Ayan, bali tatlong layer ang gagawin natin. Tatali na muna natin. Mga katropa, tinali na natin yung kristalit. Pinagtatlong layer natin. Ganyan siya mga katropa. Oh. Ayan oh. Paikot, pinagtatlo natin mga katropa. Ayan, ganyan oh. Ang pinakalas natin ilalagay mga katropa, itong plastic. Ito na yung pampinis niya mga katropa sa ibabaw.
Ito ang pinakamahirap pagka hindi ka maalam gumayat ng plastic. Ito ang pinaka-importante, dapat may plastic sa ibabaw mga katropa. Pinaka ano siya, pakislap sa ibabaw. Ayan na yung last dyan mga katropa, kagaya nitong ginawa natin, puro may plastic sa ibabaw yan. Yan ang pinakalas na nilalagay. Ayan mga katropa, itatali na natin yung plastic dito. Bali babaliktarin muna pala natin ito. Gaganyanin natin yan mga katropa. Tatali ulit natin dyan para hindi mahirap ilagay yung plastic. Yan, ilalagay na natin yung plastic mga katropa para tapos na agad itong isang pamain ulit natin. Yan, ganyan lang mga katropa. Hiwalay-hiwalay natin yan. Pagkaparehas-parehasin natin ang kapal ng paikot mga katropa ng plastic. Ayan mga katropa, tatali na natin. Kailangan siya ay watak-watak, hindi siya ipon-ipon. Ikakalat niyo mga katropa pag maglalagay kayo ng plastic. Para parehas ang kapal niya pagka itinali. Ayan mga katropa, ganyan lamang. Tali na natin. Ma, may tao mo. Ayan, itali na natin mga katropa. Guguntingin na lang natin itong plastic para magsakto yung haba niya dun sa ating ginawang pamain. Ayan mga katropa. Ayan na siya mga katropa. Oh. Tatanggalin na natin yung tali dito para bumukad na ulit siya.
Yan mga katropa, ayos na. Isang pamain na ulit ang ating nayari. Ganyan lang po mga katropa ang style ng paggagawa ko. Medyo makotkot ko, makotkot, pero medyo okay siya pag nayari. Talagang tiyagaan po ang paggagawa nito. Yan mga katropa. Ganyan na siya pag nayari. Maganda talaga pagka may plastic siya sa ibabaw. Yan o. Ayan mga katropa. Ayan na yung mga nayari nating pamain ngayong araw. Bali tatlo lang ang ginawa natin. Nagawa tayo ng panggulyasan natin mga katropa. Ayan, sana po ay matutunan nyo yung diskarte ng paggagawa ko ng pamain sa pantanigi mga katropa. Ayan, hanggang dito na lang po muna yung video natin mga katropa. Kung may katanungan po kayo ay mag-comment lamang po kayo para ating masagot kaagad. Ayan mga katropa, okay na po yan.